Sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na magmuli ng mga nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. This is our faith. We believe na mayroong isang Diyos na mayroong tatlong persona. God the Father is not God the Son. God the Son is not the God the Holy Spirit. Pero iisa sila. Hindi po sila nagpapatalsikan. Hindi po sila nagyayabangan. Hindi po sila nagpapataasan. Sila po'y isa. Pero may tatlong persona, may kanya-kanyang gawain. The Creator, the God the Creator, Jesus, the Redeemer, and the Holy Spirit is the Sanctifier. At yan ang kapiling natin ngayon. Yan ang kasama natin ngayon. The Holy Spirit is within us. Kaya yung sabi ng Ebanghelyo natin, kung binuksan natin, kung binasa, for tomorrow's gospel, as we celebrate the solemnity of the Most Holy Trinity, ano po sabi doon? Kasama ninyo ako hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Hindi ko kayo iiwan, hindi ko kayo pababayaan, hindi ko kayo makakalimutan, sapagkat kasama ko kayo, kasama ninyo ako. And what is that? The Holy Spirit. And when the Holy Spirit is within us, and God the Father and God the Son is with us. Yes, Emmanuel, God with us. Thank you po. Hindi po kulang ang ating pananampalataya. Sapat. At kung tayo mananalig, this is our God, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Manalig po tayo sa sumampalataya, mga kapatid. Mayroon tayong buhay na walang hanggan. Amen. Ikalawa, nais ko bigyan din. Kaya sabi dito, the fullness of time will reveal us. So, it's God's revelation for us that there is one God in three persons. The whole, the Holy Trinity, or the God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Simple lang naman yan. Sabi ko naman, paborito, kape. Uso-uso ngayon, kape. three in one. Pag nag, pag nagtimpla ka ng, ng coffee, three in one, binigyan kita, Sister Nathan, yung kalahati, anong tawag mo doon? Kape pa rin?
Si Sister Rene, mahilig ito sa kape. Oo. Kaya ito lagi pinagpapala. Kakapipindot doon sa kanyang, sa kanyang mug, laging pinupuno ng Diyos. Ay, laging tinataas kay Lord. Kapipindot naman ang tawag doon. Kahawak ko na doon. <laughs> No? Kung kayo po ay nasa Bisaya, ang tawag sa inyo Bisaya, di po ba? Amen po. Amen. Pero ang tawag sa inyo ay Pilipino. Kahit Bisaya ka, Pilipino. Pero kung kayo medyo napunta sa Baguio, wow, level up yan. Nasa Luzon ka, ang tawag sa iyo ay, ano po? Pilipino. <laughs> Kung napunta kayo sa Mindanao, Sultan Kudarat, o someplace doon, ang tawag sa iyo ay Mindanaoan, Pilipino. Ayan, ito, tatanong ko sa inyo. Pag kayo'y napunta sa South China Sea, doon sa pinag-aagawan, anong tawag sa inyo? Pilipino? Eh, atin yun eh. Inaangkin lang nila eh. Sa Pilipinas yun eh. Anong tawag mo? Naroon ka sa Luzon, nasa Mindanao ka, nasa Visayas ka, ang tawag sa iyo Pilipino. Amen po? Simple lang. Ang Diyos ay tatlong persona. Diyos, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen po. Ang uso daw ngayon, yung, yung uh, ventilador na ang blade ay tatlo. Na kapag humahangin, naka-on, umiikot siya. Pag-ikot niya, may hangin. Di po ba? Amen po. Tatlo yan yung blade. Pag-ikot niya, yung nalalanghap mong hangin mula doon sa tatlo. Sila po'y magkakasama na nagbubuga ng hangin. It's the same God. Na kapag hiningahan ka ng Diyos through His Word, Ama, kasama ang Anak, kasama ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Uh, tatlo, tatlong isa, sang tatlo, banal na sang tatlo. Purihin natin ang Panginoon. Ikalawa, love. Ano? Faith? Love? Ano po? Amen po? Sino po rito ang in love? Taas ang kamay. Parang ayaw niyo. Sabihin mo sa katabi, aminin.
Pag-ibig, mga kapatid. Alam niyo po, kapag narinig natin yung Santissima Trinidad, yan po'y connection. Yan po'y pagkakaisa ng tatlong persona sa isang Diyos. At ano po yung nagko-connect sa kanila? Paano po sila nabubuhay bilang Diyos? Alam naman natin yan. Wala namang kamatayan ng Diyos, di po ba? Amen po? Pero paano sila nagkakaisa? Sa pamamagitan ng pag-ibig. Because of love. Kaya ang namamagitan sa God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit is love. Kaya kapag pinag-uusapan lagi natin ang Diyos, is always about love. Sabihin niyo nga po ulit, love. Sabihin niyo sa katabi niyo, love. Ay maraming mga tao hindi na in love eh. Wala na love. Kasi ang mga puso lagi nagdurugo. Ang puso ko'y nagdurugo, naninikip. <laughs> Tawa-tawa, Sister Joy eh. Ha? Oh, marami ngayon. Dumurugo ang puso. No? Bakit siya pa? No? Bakit ang hirap balikan nga naman, no? Kasi lagi nila naalala yung namamasyal pa sila sa Luneta, nang walang pera, no? Binabalik-balikan niya, sakit, no? Pagkatapos hindi mo na siya nakikita. Yung pala, sumakabilang bahay, aray ka. Eh, may marami ngayon na wala ng pag-asa. Di po ba? Parang ang gusto niya, eh, wala nang pag-asa yan. Pero ang katotohanan, mga kapatid ko kay Kristo, iwan man tayo ng ating minamahal, tandaan po natin, meron isang Diyos na kailanman hindi makalilimot sa atin. Mananatili siya nagmamahal, and He is always in love with you. Sabi mo sa iyo katabi, love kang Lord. Ayan. Tingnan mo nga yung katabi mo, kung anong emoji mayroon niya. Parang malungkot eh. Nalulungkot ba? Or in love? In love to Lord. Love. Kaya nga when we proclaim our identity with Christ, as we proclaim in the name of the Father and the Son, lagi po natin iisipin na kapag sinasabi natin sa ngalan ng Ama, iyon po'y sa ngalan ng pag-ibig ng Diyos. Kaya sa ngalan ng pag-ibig, sa ngalan ng pag-ibig, sa ngalan ng pag-ibig ng Diyos, sa ngalan ng pag-ibig ng Ama, sa ngalan ng pag-ibig ng Anak, sa ngalan ng pag-ibig ng Espiritu Santo. Pag-ibig.
Amen po? Kaya tayo kamahal ng Diyos. Paano napatunayan? John chapter three verse sixteen. It's all about love. For God so loved the world. Ikaw yun. That He gave His only begotten Son. Ibinigay ang kanyang anak na si Jesus. Pag-ibig. Sabihin mo, para sa iyo. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that he who believeth in Him shall not perish but have eternal life. So, it's all about love. Pag-ibig. Eh, itong hindi naunawa ng maraming mga tao ngayon. Saan tayo? Anong source ng maraming mga tao ngayon pagdating sa pag-ibig? No? Marami ngayon, ang iniibig na, hindi na, at pala, hindi na ang Diyos. Yung maliit na Diyos, small letter D, Diyos, Diyosan. Isa lamang po ang Diyos. Hindi po marami ang Diyos. Kaya huwag natin sasabihin na marami ang Diyos, tatlo yan, brother. Hindi, isa lang. Kasi kung tatlo ang Diyos, magpapatalbugan, magyayabangan, magpapataasan, hindi magkakasundo, laging may conflict. Pero iisa ang Diyos. At ang Diyos na ito ay Diyos ng pag-ibig. Amen. At kapag pag-ibig ang umiral, mga kapatid ko kay Kristo, ang pag-ibig ng Diyos ay ang pag-aalay ng kanyang buhay sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesus.